Ang video ito ngayon, itong hapon na ito mga kabaka, paano magpalit ng tali sa ulo ng baka. Yan po yung ano, yung pag-uusapan po natin. So, kung baguhan kang nanonood sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka muna at pindutin yung bell the button para lagi kang updated sa aking channel. Yan. God bless po mga kabaka. Oh. Oh. Oh.
Palitan na rin natin, mga kabaka, ang tali niya sa ano, ulo niya. Ay, papakita ko, mga kabaka. Bago na rin yung ano, tali niya sa ano, ulo. Yun yung anak niya. Naghanap na ng ano, kainin niya ng damo. So ngayon, susunod po natin, mga kabaka, yung bulls namin. Puntahan po natin yung ano, bulls namin, mga kabaka. Laking ngayon, ginhawa ng kwan, mga baka namin kasi sariwa na ang kinakain. Kakain nung summer na summer, dry na dry. Kinakain nila, mga kabaka. Mahirap lang po dito kasi itong bulls. Very, ano po tayo, safety tayo lagi dito sa bulls na ito.
Mayroong tali sa ilong para walang problema. Tignan niyo po, mga kabaka, parang alam niya na na papalitan ko yung tali niya sa ulo. Galaw ng galaw. Kita niyo po ang kilos po niya. Mukhang mabait pero palihim. Tapang. Oh. Oh. Bali, tatali ko yung ano, yung tali niya sa ilong. Oo.
Masyadong aggressive tong bulls na to. Ngayon lang po ako nakalaga ng baka na ganito. Ito ay baka ng girlfriend ko, mga kabaka. Papakita ko po sa inyo yung tali niya sa ulo. So, pangatlong palit ko na ito. Pangatlo na yung bago na yan. Yung dalawang tali na yan, hindi ko natanggal yung una. Tapos ngayon, nilagyan ko ulit ng pangalawa. Ngayon, ang gagawin ko, puputulin ko na lang, mga kabaka.
Yun. Putol na po yung ano, tali niya. Ulo. Pero yung isa, pangalawa, maluwag naman. O pwedeng kamayin na lang. Ang ganito po yung gawin po ninyo. Palagyan nyo po ng butas sa ilong, tapos lagyan ng tali. Para pag nagpalit po tayo ng tali sa ulo, safe po tayo. Tali po natin yung kwan, yung may tali sa ilong niya. Atong kwan, malikot. Baka na ito.
Ah.
Oh, putulin ko na rin yung isa, mga kabaka. Maigpit na.
Putol na po yung tali. Baka. Pakita ko sa inyo kung paano tanggalin. Inyo, putol na po yung dalawang tali niya. Talagang kan, pahawak. Na rin yung tali niya sa ilong. Ayan, sumusuwag talaga. Yan mga baka, tanggalin na lang po natin yung ano, tali sa kanyang ulo, yung pinutol ko. Yun. Tanggal din yung ano, tali niya sa ulo. Sungit talaga ito pag pinapalitan ko yung tali niya sa ulo niya, mga kabaka. Ayan. Naging bago na rin yung ano, tali niya sa ulo.
Yan, mga kabaka, meron na naman po kayong natutunan na pagpapalit ng kuwan, tali sa ulo. Yan, baka ng girlfriend ko.